Natapos man ang kadilimang naranasan ng mga tao sa bagsik ng Bagyong Lawin, kasabay ng pagsikat ng araw ay tumambad ang kalunos-lunos na sinapit ng bayan ng Peñablanca, Cagayan. Sa aming paglilibot, nakilala namin si Aling Soledad kasama ang kanyang apo. Biyuda na si Aling Soledad at ang tanging pinagkukunan ng kita ay ang panakanakang paglalako ng isda.
Parang napapaiyak ako, sir, sa nangyari sa akin, sir. Byuda pa naman ako, sir. Medyo mabigat sa kalooban, sir, kasi ganun ang nangyari sa amin, sir. Yung bahay ko pa nasira.
Ito na lamang yung natira sa bahay ni Aling Soledad at kung makikita nyo, napakalaki talaga ng pinsala na naidulot ng Bagyong Lawin sa kanilang bahay. Kung makikita nyo, ito nga, yung yero, sira-sira, yung mga pader din, nakikita nyo at talagang tuklap. At yung mga damit, ito, puro mabasa, ilan lang ang naisalba nila. Isa lamang si Aling Soledad sa mga maraming pamilya na naapektuhan ng Bagyong Lawin. At ilan nga sa mga sinabi nilang mga kailangan nila ay pagkain, gamot, pampaayos sa bubong nila at mga pansamantalang ilaw para sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Maliban sa mga nasirang bahay at ilang kagamitan, napakalaki din ng epekto nito sa mga bata.
Natatakot po.
Natatakot ka din? Bakit ka natatakot?
Kasi ang lakas po ng bagyo. Kasi baka matanggal po yung yero, tsaka baka mabaha kami.
Kaya naman bilang tugon, nagpunta ang Operation Blessing sa mga binagyong lugar upang pagplanuhan ang epektibong pagtulong sa mga nasalanta at higit sa lahat, ipadama ang pag-asa at pag-ibig na hatid ng Panginoong Hesus.
We encourage our partners, donors, or kung sino man yung nanonood ngayon na magbigay. Your heart to give ay malaking bagay para sa ating mga kababayan na salanta ng Typhoon Lawin na makabangon muli.